Kung ang hanap mo ay convenient at versatile na cooking buddy, ito na ang sagot para sa'yo. Lutong bahay meals made easy with this HODEKT Multifunctional Single Mini Non-Stick Electric Cooker. Para sa mga busy students sa dorms o solo living peeps. Perfect din para sa mga work-from-home warriors na gusto ng quick at convenient meal prep. Napaka-helpful para sa mga nagki-crave ng lutong bahay kahit wala ka sa kusina. Ang electric cooker na to ay designed para sa quick and easy cooking needs. Gamit ang electronic control method at heating plate, madaling gamitin at magpainit ng pagkain. May 1 liter capacity, perfecto para sa solo meals at quick recipe. Ang non-stick ceramic glaze coating nito ay perfect para sa mabilis na pagluluto at madaling linisin. Meron tayong dalawang power gear, 300 at 500 watts. Mabilis at efficient ang pagluluto ng mga paborito mong dishes. Kaya alam mo na, ka-Wise Spender, nasa yellow basket ko. Please share and follow me for more sulit sales. Bye!